Isang nakakakilabot na kwento na naman ang ihahatid namin sa inyo, kaya siguraduhin nakasubscribe ka na, pindutin ang notification bell at panoorin mo to hanggang dulo, baka may mapansin kang kakaiba. Hi, ako nga pala si Alia. Hindi ko tunay na pangalan, pero yan ang tawag sa akin para hindi ako mabuli sa school. At ngayong gabi, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang kwento ng kababalaghan. Isang karanasang hindi ko kailanman malilimutan. Totoong nangyari ito at sana habang nakikinig ka ay nasa ligtas kang lugar. Dahil hindi lahat ng manika ay laruan lang. Nangyari ito noong ako'y siyam na taong gulang pa lamang sa isang lumang bahay sa Taal, Batangas. Hindi ko makakalimutan ang bakasyon namin sa lumang bahay ng lola ko sa Taal. Isa yun sa mga pinakamatatandang bahay sa lugar. May malaking balkonahe, makukulay na capiz windows, at kisameng gawa sa kahoy na may mga ukit. Malamig ang simoy ng hangin at tila ba binabalot ng alaala ng nakaraan ang bawat sulok ng bahay. Noong taong two thousand six ito nangyari, panahon ng Semana Santa. Tuwing taon kasi, bumabalik kami sa Batangas para magsama-sama ang buong pamilya. Isang linggo kaming nakatira sa bahay ni Lola Elena sa may San Lorenzo. Mahigit isang daang taon na raw ang bahay, sabi ni Papa. Minsan lang itong pinupuntahan kaya karamihan sa gamit sa loob ay luma na. Isang hapon, habang naglalaro kami ng pinsan kong si Jamie sa likod bahay, napansin namin ang isang parte ng lupa na parang bagong hukay. Malapit ito sa isang malaking puno ng santol. Sa batang isip namin, inisip naming may kayamanan. Gamit ang stick at kamay, hinukay namin ang bahagi ng lupa at laking gulat namin nang makakita kami ng isang lumang manika. Ang manika ay gawa sa tela, maputla ang mukha at may damit na parang sa Kastila. Duster na kulay, maroon na may puting lace. Kulang ito ng isang mata at ang natitirang mata ay tila gawa sa salamin na sobrang liwanag para bang nakatitig kahit saan ito dalhin. May tela itong nakabalot sa leeg, parang may sinadyang sakalin. Sino kaya naglibing nito? Tanong ko kay Jamie. Baka laruan ng mga ninuno natin, sagot niya. Dahil batang-bata pa kami, hindi namin naisip na iwan ito. Dinala namin sa loob ng bahay, nilinis sa poso at pinatuyo. Naisipan kong pangalanan itong Lucia. Mula noon, naging parte na siya ng mga laro namin. Ipinapatong ko siya sa kama ko sa gabi para kaming may bagong kalaro, pero doon na nagsimula ang kakaiba.
Sa unang gabi pa lang, nanaginip ako ng batang babaeng nakaputing duster na may kulay maroon. Hindi ko makita ang kanyang mukha, natatakpan ito ng buhok. Nakatingin lang siya sa akin habang hawak si Lucia sa kanyang kamay. Tinuturo niya ako at sinasabing, "Akin yan? Ibalik mo siya sa akin?" Nagising akong pawis na pawis. Akala ko'y bangungot lang. Pero halos gabi-gabi ko na siyang panaginipan, laging may parehong linyang binibigkas. Hanggang isang araw nagsabi si Jamie ng pareho ring kwento, panaginip din daw niya si Lucia, pero sa kanya naman, pinipilit daw siyang papasukin sa ilalim ng lupa. Doon na ako nagsimulang matakot. Isang gabi, habang nakahiga ako, narinig kong may kaluskos sa sahig. Akala ko daga, pero masyado itong mabigat. Para bang may batang nakayapak na naglalakad. Binuksan ko ang ilaw pero wala akong nakita. Nasa paanan ko si Lucia. Ang pagkakaupo niya ay tila nakatingin sa akin. Sa takot, tinapon ko siya sa aparador at isinara iyon ng mahigpit. Pero kinabukasan, nandun na naman siya sa kama ko sa eksaktong parehong pwesto. Ang mga mata niyang salamin nakatutok sa akin, parang alam niya na siya ang tinapon ko. Nagsimula akong magtanong kay Lola tungkol sa lugar. Laking gulat ko nang malaman ko na dati pala may batang babae na namatay sa likod ng bahay. Anak ng dating may-ari ng bahay bago ito naipasa sa pamilya namin. Namatay siya sa hindi malinaw na dahilan, pero may sabi-sabi na sinakal siya ng sariling ina sa gitna ng pagkabaliw nito sa panganganak. Ang pangalan ng bata? Lucia. Sabi ng mga matatanda sa Taal, minsan daw lumilitaw ang bata sa likod bahay, minsan daw naririnig siyang umiiyak. Pero hindi ito pinapansin ng mga bagong sali ng pamilya, baka raw kasi hindi matuloy ang pagbebenta ng lupa. Isang gabi bago kami umuwi, pabalik ng Maynila, napuyat ako kakaisip. Alas tres na ng madaling araw, naramdaman ko ang lamig sa paligid. Bigla na lang bumukas ang ilaw kahit patay ang switch. Sa salamin ng kabinet, nakita ko ang anino ng batang nakadaster may hawak na manika. Hindi ako makasigaw, hindi ako makagalaw. Lumapit siya sa akin. Humawak sa paa ko, malamig. At sabay sabing, "Huwag mong angkinin si Lucia." Napasigaw ako at nagising ang buong bahay. Nang makita nila ako, nangangatog ako sa takot. Saka ko na lang naisip, baka dapat naming ibalik si Lucia kung saan namin siya nakuha. Kinabukasan, bago umalis, dinala namin siya sa likod bahay.
Sa tulong ni Lola, nilibing namin siyang muli sa ilalim ng puno ng santol. Sa mismong lugar kung saan namin siya nahukay. Sabay-sabay kaming nagdasal. Mula noon, hindi ko na siya napanaginipan. Ilang taon na ang lumipas. Hindi na namin muling binisita ang lumang bahay. Ipinagbili na rin ito ayon sa balita. Pero minsan, kapag nagsasaliksik ako tungkol sa mga lumang bahay sa Taal, may mga istoryang naririnig pa rin ako tungkol sa batang babaeng lumilitaw sa likod bahay ng isang bahay sa San Lorenzo. May hawak na lumang manika, nakaduster na maroon, at may matang parang salamin. Magandang gabi, ako nga pala si Lisa. Hindi ako madalas magkwento ng mga ganitong karanasan, pero ngayong gabi gusto kong ibahagi ang isa sa mga hindi ko malilimutang pangyayari sa buhay ko. Nangyari ito ilang taon na ang nakalipas matapos pumanaw ang lola ko sa probinsya. Si Lola Remy, kilala siya sa amin bilang tahimik, pero may kakaibang koleksyon, mga lumang gamit, antigong santo, at mga manika. Nung bata ako, palagi ko siyang tinatanong kung bakit ang dami niyang manika sa bahay. Ang sabi niya lang, may kanya-kanya silang kwento, at hindi lahat ng kwento maganda. Hindi ko nun binigyang pansin yon, pero nang pumanaw si Lola at ako ang napiling maglinis ng lumang bahay niya sa San Mateo, saka nagsimulang magbago ang lahat. Mag-isa lang akong nagtungo sa bahay. Plano ko sanang mag-overnight lang doon para linisin ang mga gamit ni Lola. Pagpasok ko pa lang, amoy lumang kahoy at insenso ang bumungad sa akin. Nakatirik pa rin ang mga antigong santo, pero napansin kong kulang ng isa sa mga paborito niyang manika, yung kulay gatas ang balat at may itim na mata. Habang nililinis ko ang kwarto ni Lola, may nakita akong baul sa ilalim ng kama. Hindi ko ito naalalang nakita ko noon pero mukhang sobrang luma na. May ukit ito ng mga bulaklak at mukhang gawa pa sa narra. Gamit ang flashlight ko, binuksan ko ang baul. Mabigat ang takip at sumalubong sa akin ang amoy na parang bulok na basang damit na matagal nang nakatago. Sa loob ng baul ay isang manika, ang nawawalang manika ni Lola. Nakasuot ito ng puting bestida pero may bahid na ng dugo sa laylayan. Ang buhok nito ay medyo gusot at ang mukha parang nakangiti pero hindi normal ang ngiti, parang pilit at nakakatakot.
Tinignan ko ito ng matagal. Sa totoo lang, may kung anong humihila sa akin na huwag itong hawakan, pero parang wala ako sa sarili ko nang bigla ko itong kinuha. Pagkahawak ko pa lang, para akong giniginaw, kahit sobrang init sa loob ng bahay. Inilagay ko muna ang manika sa ibabaw ng kama at nagpatuloy sa pag-aayos. Nang makaramdam ako ng pagod, nagpahinga ako sandali sa sofa at nakatulog. Madaling araw na nang magising ako sa tunog ng mga yapak, parang bata na naglalakad sa sahig na kahoy. Dahan-dahan, tumayo ako para silipin, pero wala akong nakita. Akala ko, guni-guni lang. Bumalik ako sa kama para matulog ulit, pero laking gulat ko, wala na sa kama ang manika. Akala ko nalaglag lang. Tumingin ako sa ilalim ng kama, sa upuan, sa paligid, hanggang sa mapansin ko ito sa may pintuan ng kwarto, nakaupo. Ang mga mata nito nakatutok sa akin. "Bakit andyan ka?" Bulong ko habang lumalapit ako. Kinuha ko ito ulit at inilagay sa altar sa may sala kasama ng ibang koleksyon ni Lola. Baka dun talaga siya dapat ilagay, ngunit pagsapit ng alas tres ng madaling araw, nagising ulit ako. Sa pagkakataong ito, may narinig akong iyak ng bata. Mahina lang, parang mula sa ilalim ng sahig. "Nasaan na ang katawan ko?" Paulit-ulit na bulong ng boses. Napabangon ako. Nanginginig na ang mga tuhod ko, pero sumilip pa rin ako. Wala namang tao. Pero nang silipin ko ang altar, nawawala na naman ang manika. Doon na ako nagsimulang kabahan. Sa kakahanap ko, nakita ko ulit ito sa silid ni Lola, nakahiga sa kama niya at may sulat na papel sa tabi nito. Sa papel, nakasulat sa sulat kamay, "Ibalik mo ako sa hukay kung saan ako nakuha. Hindi ako laruan." Parang may biglang lamig na bumalot sa buong bahay. Mabilis akong lumabas, dala ang manika, at tumakbo papunta sa likod bahay kung saan may lumang balon. Doon raw nakuha ni Lola ang ilang antique items noon. Nang makarating ako sa balon, hindi ko na pinansin ang takot. Binaba ko ang manika sa gilid at nagdasal. Pagkatapos ng dasal, para akong nakarinig ng buntong hininga mula sa manika at unti-unti bumigat ang hangin sa paligid. Pagkaumaga, lumapit ang kapitbahay. Sabi niya, "Narinig mo ba kagabi, may batang umiiyak? Matagal na naming naririnig yan tuwing gabi, pero ngayon lang tumigil. Doon ko lang nalaman na ang manika pala ay dating pag-aari ng batang babae na nalunod sa balon. Si Lola raw ang nakakita sa katawan nito noon at kinuha ang manika mula sa bangkay ng bata."
Simula noon, hindi ko na binalikan ang bahay ni Lola. Ibinenta na ito ng mga kamag-anak. Pero minsan, sa panaginip ko, may batang babae na nakaputing bestida ang nakatingin sa akin at nakangiti. At sa likod ng ngiting iyon, para bang hindi pa siya tapos.